Ngayon pong uh, Wednesday, ngayon pong uh, October nine, twenty twenty-four, tayo po ay uh, pinalad sapagkat makakausap po natin ang uh, P N P para humingi po ng update kaugnay po sa kanila pong assessments, uh, filing po ng C O C and of course uh, sa kabuuan po ng uh, halalan hanggang twenty twenty-five at syempre yung mga preparation, security preparations para po sa mga darating po ng mga aktibidad gaya po ng Undas, Pasko at yung pagkakatalaga nga po sa bago pong kalihim ng D I L G na si Secretary Jonvic Remulla. Nasa kabilang linya ng komunikasyon at uh, batiin din natin ng congratulations si uh, P N P spokesperson from uh, Colonel, isa na po siyang Brigadier General, si Brigadier General Jean Fajardo. General Fajardo, magandang uh, tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three. Congratulations po muli, General.
Magandang tanghali po, Sir Drew, at uh, maraming salamat po.
Opo. Uh, General, mukhang uh, batid namin na kayo ay uh, talagang uh, busy-busy at uh, well, uh, as expected hanggang next year na yan. Ano hong assessment ho natin dito po sa katatapos lamang po na filing po ng C O C?
Yes, sir. Uh, maliban po doon sa insidente kahapon, particularly dyan po sa Maguindanao del Sur, ay uh, naging uh, mapayapa naman po at ma- ma- maayos pangkalahatan ang uh, naging uh, pag-file uh, po ng uh, Certificate of uh, Candidacy uh, nationwide po.
Mm, despite na meron nga mga ganong insidente. Tama ho ba? Uh, shooting incident ho yun at uh, ilan po ang, uh, kung may, uh, ilan ho ang namatay o nasugatan?
Yes po, sir. Ini- uh, iniimbestigahan pa po itong uh, kaso na ito kung maituturing pa rin po natin po ito na mga politically motivated uh, incidents.
Mm-hmm.
Dahil nangyari po ito, Sir Drew, ay malayo naman po doon sa COMELEC offices kung saan na uh, nag-file po ng C O C. Bagamat uh, base po sa initial na investigation na ito pong anim na biktima, isa po dyan ay uh, namatay, ay uh, di umano ay mga supporters po ng uh, magkalabang uh, partido po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya isa po, nakakalungkot, isa po yung namatay dyan at lima pa po yung nasa ospital at kasalukuyan pong uh, nagpapagaling.
Mm-hmm.
But uh, kausap ko po kanina yung provincial director, uh, under uh, manageable naman po yung, uh, yung sitwasyon po doon at uh, sinisiguro po nila na hindi na po masusundan itong mga ganitong insidente po.
Mm. Oh, okay. Dahil uh, although ilang uh, buwan pa no bago ang uh, mismong araw ng halalan, General, kamusta naman ho ba yung uh, pag-assess din ho ninyo doon po sa mga election areas of concern?
Patuloy po, sir, yung ginagawa po nating uh, validation dito po sa mga potential election of areas of concern. Bagamat uh, uh, meron na po tayo ng mga initial na listahan dahil uh, ito naman po mga listahan po na ito ay base na rin po doon sa mga naitala pong insidente ng two previous elections kasi siyempre kasama na po dyan yung minomonitor po natin na may mga intense political rivalries, yung mga presence po ng uh, mga threat groups po natin at siyempre yung may mga naitala na nga po tayo ng mga election-related uh, uh, incidents.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Of course, yung mga suspected occurrence po ng mga politically motivated uh, killings sa current, uh, sa current uh, time po natin ngayon.
Opo. Naisabit nyo na ho ba yung listahan? Na kumpleto na ho ba, uh, General?
Hindi pa po, sir, hindi pa po ito kumpleto. Gagaya ng nasabi ko, sir, initial lamang po ito.
Alright.
Ito ay base doon po sa mga naitala natin na mga validated uh, election-related incidents into previous elections.
Initial, okay.
At uh, dadaan pa po ito, sir, sa joint validation po ng Joint Peace Security Coordinating Council kung, uh, kung saan ang mga miyembro po nito ay mga P N P, A F P at syempre yung mga respective regional election directors po ng uh, mga lugar po na mga nasabi po.
Comelec. O ng uh, Comelec mismo, ano po? Opo. General, uh, kasi ito, alam naman natin na marami-rami ho ang tatakbo. Actually, sinabi nga ng Comelec, uh, yung nag-file, uh, kumbaga in history, yan ang pinakamarami sa nag-file sa pagkasenador. Ano ho ba yung mga idinagdag pa ho ninyo, mga security measures, security preparations para po sa mismo pong, uh, actually, dun sa ano pa lang, pagpasok ng election period at yung sa mismong campaign period, uh, General?
Sir, bago pa lang po magsimula, sir, ng filing ng C O Cs ay uh, nagbigay na po ng kautusan ng ating Chief P N P, si General Marbil, na palakasin po ng ating, uh, ating mga ground commanders yung kanilang intelligence gatherings para this early po ay mamonitor na nga po natin yung mga, mga potential uh, election areas of concerns, kasama na nga po dyan yung may mga intense political rivalries at syempre para masiguro po na hindi po tayo malulusutan ng mga loose firearms at mga potential private armed groups ay uh, naghigpit na rin po tayo sa ating mga border controls, pati na rin po yung ating mga checkpoints to make sure po na hindi po tayo malulusutan ng mga illegal na armas na maaari pong magamit para ma-influensyahan po at maghasik po ng, uh, ng uh, masamang gawain po patungpa para po sa darating na eleksyon.
Mm-hmm. Opo.
At syempre, pagdating po ng election period, sir, na magsisimula po sa January twelve, ay mas lalo po natin hihigpitan yung ating pagbabantay. Siyempre po, uh, magpapairal po tayo ng uh, gun ban dyan at sisiguraduhin po natin doon sa mga areas na meron tayong mga namomonitor na mga, ika nga, mga election na related uh, activities po ay uh, hindi po natin papayagan na basta magdala po ng mga baril at uh, maglaga, mag, uh, bikbik po ng kanilang mga bodyguards po dyan.
Mm-hmm. Armas, oh, baril. Mm.
Kaya pati po yan, yung mga paggamit po ng mga protective security detail ay dadaan po yan, sir, doon sa tinatawag po nating uh, Committee on Ban on Firearms and Security Concerns. Dapat, sir, bago magsimula, sir, ng election period, yung ating mga kandidato na nagnanais na ma-maintain ang kanilang uh, security escort ay dapat po kumuha po sila ng exemption sa COMELEC po.
Li ah. Mm-hmm. Uh-huh. Ha, wala bang uh, limit, uh, limit sa pag uh, uh, dadala ng bodyguard?
Meron po, sir, hanggang dalawa lamang po yan at malinaw po sa ating polisiya na kapag ka sila po ay papayagan at mabibig-, mabibigyan po ng Certificate of Exemption po ng COMELEC ay limitado lamang po yan sa dalawa at tuwing mayroon silang campaign sorties at nag-iikot po sila at nagpe-perform po sila ng kanilang official functions ay dapat po uniformado po yung mga pulis po nila yan para easily identifiable po sila.
Alright. Opo, pero bago mag-eleksyon, eh, ito muna, dito muna tayo ah, dahil ah, mag-uundas na tapos magpapasko pa. General, ano hong ah, inyo pong ah, inilatag ho na preparations para po dito sa ah, malaki pong mga aktibidad ho na ito, lalo yung ah, holiday season?
Yes, sir. This early pa lamang po ay uh, we are coming up doon sa ating uh, security template pagdating po sa observance po ng Undas at uh, pagkaganyan pong mga, mga mahabang holidays at uh, itong holiday season po natin particularly ay bawal na pong mag-leave yung ating mga pulis effective December fifteen hanggang uh, January na po yan to make sure na meron po tayong uh, sapat na bilang ng ating mga pulis na magbabantay po sa mga pangunahin nating mga areas na alam po natin na dinadagsa po ng ating mga kababayan.
Long weekend, oh, mga ganon. Mm.
Siyempre, sa, sa Undas po, sa mga sementeryo ay magdi-deploy po tayo dyan at doon sa major thoroughfares po natin.
Yes. Mm, mga transport terminal, uh, General, di ba? Siyempre, hindi yan mawawala.
Yes po, sir.
Opo. Uh, last uh, few questions na lang, General. Uh, ano ho ba ang uh, uh, reaksyon ng uh, P N P, of course, sa pagkakatalaga po kay uh, bagong uh, Interior Secretary Jonvic Remulla? Meron na ho ba siyang agad mga marching orders po? O meron na ho ba siyang mga, uh, kumbaga, inilabas ho na pahayag? Kasi kanina nag-turnover ceremony, kanina nga umaga lang.
Yes po, sir. Unang-una po ay uh, binabati po natin yung ating uh, bagong kalihim at uh, on the part of the P N P ay very much welcome po yung uh, kanyang pagdating sa, sa Department of Interior and Local Government at ang P N P bilang isa doon sa mga ahensya na nasa ilalim po ng D I L G ay uh, ibibigay po natin ang buong suporta po natin sa kanya kagaya po ng binigay nating suporta doon po sa kanyang uh, pinalitan na kalihim.
Mm-hmm.
At uh, I understand, sir, ay uh, inaayos na lamang po yung schedule and to be expect po na magkakaroon po ng command conference na pangungunahan po ng ating bagong kalihim po.
Yun. Ini-schedule na lang, uh, General. Uh, abangan namin yung uh, mga pasabog. Mukhang uh, magkakaroon ng uh, panibagong uh, revamp na naman, eh, no? Well, anyway, baka meron ho kayo mga panawagan pa sa atin ng sa ating pu- sa publiko, lalo ho dun sa mga supporters ho ng mga kandidato or mismo sa mga kandidato po, uh, General.
Yes, sir. Uh, unang-una, sir, ay uh, gusto natin magpasalamat sa ating mga kababayan sa kanilang uh, naging kooperasyon po at tulong para naging uh, mapayapa pangkalahatan ang pagpo-file po ng C O C at muling hihingin po natin yung kanilang tulong na habang papalapit po yung ating eleksyon ay magsama-sama po tayo at siguraduhin po natin na maging magkakaroon po tayo ng uh, mapayapa, ligtas na undas sa holiday season at uh, pagsisimula po ng election period sa susunod po na taon dahil uh, hindi po talaga Kakayanin ng inyong pambansang uh, pulisya na talagang matugunan lahat ng uh, mga security concern. But pero sa tulong po ng ating mga kababayan ay masisiguro po natin na magkakaroon po tayo ng uh, mapayapang undas at holiday season and of course ito po sa darating po nating eleksyon.
Alright, good luck po sa inyo, uh, General Fajardo. Magandang uh, tanghali po at marami pong salamat. Congratulations po muli.
Maraming salamat, sir, at uh, magandang uh, tanghali po.